Hi guys! Good morning and welcome back to my YouTube channel, guys. So for today's video guys, dito tayo sa garden maghambok dahil kahapon nilagyan to ng fertilizer, pampataba. So ito guys na ngayon ang aking pichay. So ayan siya guys ngayon. Kailangan siyang iganon siya guys na para lumambot yung lupa niya dito guys sa gilid-gilid. Ganito mag-alaga ng gulayan guys. So ayun. So may pusa akong gustong ayun guys. Gusto niya, wag ka dyan, kasi nga naayos ko yan. Wag ka dyan, pumunta dyan. Buchay. So ayun guys, papalaki na ang aking pichay. So ganyan pa siya ngayon, mga ilang araw yan. Bigla na lang yan siyang lumaki. Pwede na siya gulayin, harbisan, lagyan ng sardinas. So ayan guys. So update na lang. So sa aking likod may dalawa akong, tatlo pala, aso. So ayan sila, hindi ko kasi sila pwede pakawalan guys dahil sa may mga tanim ako dito guys. So okay, thank you for watching my short video and bye bye. God bless.